Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa bidyong ito ay tuturuan ko na naman kayo ng isang mabisang pamamaraan upang maging mabait ang isang tao sa inyo. Lahat po ng kanyang galit ay mawawala kung ikaw ay kanyang makakaharap kapag gamit po ninyo ang karunungan na ito mga kapatid. Pero bago po ang lahat ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa aking munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Isa sa mga importanteng karunungan na aking ginagamit bago ako aalis ng aking bahay. At syempre, akin itong sinasamahan ng karunungan patungkol sa proteksyon sa aking paglalakad. Yan po ang mga karunungan na aking gagamitin bago po ako aalis ng aking bahay upang masigurado ko na protektado ako sa buong mag-araw. Dahil sa marami na po akong naibahagi dito sa aking channel na isang mga karunungan na patungkol sa pagbibigay proteksyon sa ating mga sarili sa araw-araw. Ngayon naman po, ang ibabahagi ko sa inyo ay isa na namang karunungan upang mapalubag loob ang isang tao. Kahit sino mang makakasalubong o makakakita sa inyo ay mapapalubag po ninyo ang kanilang loob. Magiging mabait ito sa inyo at para bang matuwang-tuwa po sila kung ikaw ay kanilang makikita. Mabisa po ang karunungan na aking ibabahagi sa ngayon sapagkat ito po ay galing pa sa aklat ng lihim na karunungan. Kaya naman po, ito ay inyong pagkaingatan at huwag pong gamitin sa kasamaan. Ito ang pamamaraan sa paggamit ng karunungan na ito. Dapat inyo itong masasambit sa umaga bago kayo umalis ng inyong bahay. Tatlong ulit po ninyong babanggitin ang mahiwagang salitang ito at pagkatapos ay hipan po ang inyong sarili. Bago po usalin ang mahiwagang salitang ito ay magdasal po muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod ang mahiwagang salitang ito. Ito po ang mahiwagang salita.
Libera me, ascende me, ignis amoris Deo, et esto mihi protector. Amen. Yan po ang mahiwagang salita na inyong babanggitin ng tatlong ulit at pagkatapos ay hipan po ang inyong sarili. Bago po kayo umalis ng inyong bahay, dapat po ay mauusal ninyo ang mahiwagang salitang ito upang lahat po ng inyong makakasalubong at makakakita po sa inyo ay para bang mabait na mabait po sa inyo. Kahit na ikaw ay pupunta sa mga kritikal at delikadong lugar, sigurado po ako na safe na safe po kayong makakauwi sapagkat wala pong gagalaw sa inyo. Lahat po ng mga taong makakakita sa inyo ay para bang matutuwa kung ikaw ay kanilang makikita. At syempre po, kinabukasan ay uulitin nyo na naman pong usalin ang mahiwagang salitang ito upang magkabisa na naman po sapagkat pang 12 hours lang po ang bisa ng mahiwagang salitang ito. Kaya naman kinabukasan ay ulitin pong usalin. Sana po ay makatulong sa inyo ang karunungan na aking ibinahagi ngayon. At lagi pong gumawa ng kabutihan sa inyong kapwa-tao at maging mapagbigay nang sa ganoon ay hindi po ipagkait ng Diyos sa atin ang bisa ng mga karunungan sapagkat ito po ay galing sa Kanya at siya lang ang nagbibigay ng bisa nito. Hanggang dito na lamang po mga kapatid. God bless sa inyong lahat.